Hi mga sipag, magandang araw po sa ating lahat. Kamusta po kayo? Happy Happy New Year po sa ating lahat. Long time no see po masipag, you know. So sa video ito masipag, share ko lang po sa inyo dito yung kapwa nating content creator po masipag ay halos na demonetize po ito masipag. Siya po ay monetize po masipag sa halos lahat ng tools dito kay Facebook. Pero kung nakita nyo po masipag, you know, ayan po. So ito po ay namumula na po. Restricted po masipag. Halos po ito ay na-demonetize. Siya po ay si Sir Chris Amy. Sa mga nakakilala dyan masipag, dati po yung artista no masipag. You know? Shoutout po sa inyo Sir Chris Amy. Suportahan nyo po masipag. You know? Yan po ay supportive, mabait po yan masipag. You know? At matulungin po masipag. At guwapings pa yan masipag. Parang ako lang. So dito masipag, para maging aware po ang bawat isa dito po. Share ko lang sa inyo masipag para hindi po maging gaya sa ganito. Kung sakali po na kayo po'y monetize sa lugar kung saan eligible country iyan sa mga tools po ni Facebook at ikaw po ay na-monetize niya, para maiwasan po ito masipag, pakinggan nyo po itong i-share ko sa inyo dito, no? Kasi nga, ang nangyari sa kanya, nandito siya sa Pinas, monetize po siya dyan masipag. Pero pumunta sa ibang bansa masipag na kung saan ito po ay hindi eligible country para dito sa mga tools na to, itong in-stream ads, ayan, ads on Reels, bonus program, subscription. At yung iba masipag, you know, yan, no, branded content, at yung stars, hindi naman po. Ito po ay eligible. So, paano ba siya halos na demonetize o na-restrict po, Kuya Chris? So, paano ba natin malalaman masipag na kung saang bansa ang eligible sa mga tools na to? So, dito masipag, share ko lang po sa inyo dito. Ito po si Sir Chris Amy. So ito po yung status ng kanyang Facebook account. Your page restricted ability to earn money. Ayan masipag, you know, eligible country po masipag. At ito na po ang kanyang mga tools. Siya po ay namumula sa in-stream ads, subscription restricted po, performance, bonus program, and then dito sa Reels overlay ads. Alam niyo po masipag, you know, ads on Reels, in-stream ads, overlay ads, ay itong bonus program ay ito po ay pinag-isa na po masipag. So yan po ay minerge na po at ito na po ay pinagsama, no. So for invite only para tayo po ay monetize. So ibig sabihin yan masipag, hindi po ito individual. Kaya nga itong tatlo na to, sama-sama silang na-restrict. Ibig sabihin, eligible country po ito for monetization dito sa na tools na to, itong tatlo na to. At sama na rin po natin yung subscription kasi namumula yung subscription. So Kuya Chris, paano ba na-detect kung sakali na napunta sila sa ibang bansa? So ano ba yung bansa na yan, Kuya Chris? So dito masipag, share ko po sa inyo dito, no, para maging aware po ang bawat isa, para malaman nyo po kung saan kayo mag-check, kung saan kayo mag-check na saang bansa ang ineligible sa mga tools na ito. Dito tayo sa ating professional dashboard. And then, scroll down, tap natin yung support. And then, tap nyo po yung monetization. Para ma-check natin masipag, na tap na po natin dito yung program eligibility.
Ayan, so dito na po yung mga tools masipag, you know, yung Reels Play Bonus. So dito, ads on Reels. So dito tap na natin yung ads on Reels para malaman na po natin kung ito bang lugar na to ay eligible. Masipag, kung saang lugar na ineligible po si Sir Chris Amy, ito po ay Vietnam. So titignan natin dito sa ads on Reels kung ang Vietnam ay ineligible, hindi eligible. So scroll down tayo. Hanapin natin dito sa baba. So V, so alam niyo po, hindi B. So V. So V, hanap tayo ng V. Mga kasipag, kung nakita nyo po dito, wala po tayong nakikitang V. Hanggang United States, United Kingdom lang po masipag. Sa U lang po masipag, you know. Ito yung mga country na eligible po for monetization about dito sa ads. Yun na po masipag, you know, sa same ads, sa ads on Reels, at dito po sa bonuses program, masipag. So wala po ditong Vietnam, no? Kasi sa Vietnam po si Sir Chris Amy. So back tayo sa stars, kasi nga sa stars masipag, ito po ay hindi siya na-restrict. So siya po talaga ay monetize pa rin. So back tayo, punta tayo sa stars, titignan natin kung ang Vietnam na ay eligible country sa stars. So tap natin. So scroll down, in a country eligible for stars. Tap nyo po yan. So dito na natin makikita masipag kung ang Vietnam ba ay eligible, kung makikita ba natin dito. So scroll down, kasi kanina sa ads on Reels, sa in-stream ads, sama na ninyo kasi pinag-isa yun, bonus program, ay wala pong Vietnam natin nakikita. So dito nyo po malalaman masipag ano, ano yung mga country na mga eligible for monetization sa mga tools na to. So scroll down, doon tayo sa V. So kanina hanggang U lang. Tingnan natin, B, Philippines, Puerto Rico, Saudi Arabia, ayan. Ah. So tingnan nyo lang po masipag ano, kung saan lugar kayo. Ito na po, so United Arab Emirates, U K, mga kasipag, you know, U S. Ayan, U S. So hanggang U, kanina hanggang U mga kasipag, you know, tingnan natin kung hanggang V ba. So ibig sabihin mga kasipag, you know, eligible po ang Vietnam sa stars na tool. Kaya pala mga kasipag, hindi po ito na-restrict din po, hindi na isama kasi eligible po yung Vietnam sa stars at branded content. Masipag, doon lang po talaga sa itong tatlo at subscription na to, no, na pinag-isa, na-merge na po masipag, itong ads on Reels and stream ads at itong bonuses program. So yung tatlo na yun at subscription, yun po ay hindi talaga eligible country for monetization sa mga tools na yan. So yun na masipag, dito nyo po malalaman na ano yung mga bansa na eligible country for monetization sa mga tools na yun. Check nyo lang po dito masipag, eh, no, sa program eligibility for monetization, no? So dito po sa creator support. So Kuya Chris, paano na-detect na yung lugar na yun ay nandun siya sa ineligible country? So dito masipag, eh, no?
So dito po malalaman po natin masipag yung ating G P S o location naka-enable. At ito pa po yung ating internet masipag, yung I P address niya po ay nadedetect po yan masipag. Yan po yung internet natin, yung location, yung G P S, malalaman po masipag yung ginamit nating internet. Lalo pa po kung tayo pinag-upload din, nagtatag tayo kung anong location ito o anong uh, landmark o lugar o saan ka man ngayon. So malalaman at madedetect talaga no kung saang lugar ka. Nga pala mga kasipag, baka sakali meron pa kayo ibebenta dyan na gold, na relo, singsing, alas o anumang bagay yan masipag. Ano? Basta ito po'y gold po masipag o ito po'y sira o hindi masipag. Basta gusto nyo po ibebenta, message lang po masipag kahit nagkakalaga yan ng twenty thousand, fifty thousand, one hundred thousand, five hundred thousand o one M po masipag. Ano? Message lang po masipag, pag-usapan po natin yan. So cash to cash po tayo dito masipag, ano? Meet up po tayo dito at i-message lang po ako sa aking Kuya CrisTv na Facebook page po masipag, you know, para makita po natin yung inyong item po masipag at mag-meet up po tayo for cash po masipag, you know. So yun po yun masipag ang na-share ko sa inyo dito, no, para maging aware po ang bawat isa sa mga gusto pong magbakasyon kung saang lugar na monetize sila sa mga tools na to at pupunta doon sa lugar na hindi nila alam na ito pala ay hindi eligible for monetization sa mga tools na to. Baka isa ka rin po sa maging gaya kay Sir Chris Amy masipag, you know. Tingnan niyo po yung mga tools na yan, namumula po yan masipag, siya po ay na-restrict. Pero pagbalik niyo po sa Pilipinas, ayan Kuya Chris, pagbalik ba natin sa Pilipinas Kuya Chris, babalik ba yan? Opo masipag, you know, i-delete nyo po yung video na yun na in-upload nyo po na galing sa ibang bansa at nagkayo pa ay nagtatagtag dyan sa lugar na yon. So i-delete nyo po yun masipag. Pag once na-delete nyo na po yan masipag, so one week to two weeks, mag-appeal kayo masipag, ano, mag-concern lang kayo para maging aware po si Facebook na kayo po ay nag-appeal dyan, nag-concern, at ma-check niya na po ang inyong status ng inyong mga uh, Facebook account, Facebook page, chinecheck niya nila. Kung ito'y okay na masipag, ibabalik at ibabalik lang. Yan po masipag, ano. So, lagi niyo lang po na mag-appeal, mag-appeal para kayo po ay mapansin po ni Facebook po masipag o yung kanyang mga creator, ay mga kanyang support team, no masipag. So yan lang po masipag, ako po si CrisTv. Happy Happy New Year po sa ating lahat. Long time no see po masipag, no? At kung meron kayong katanungan masipag, suportahan niyo po ang ating Facebook page sa CrisTv at Kasipag Vlog, at lalo na po ang ating uh, Kasipag Vlog na YouTube channel po masipag, you know? Suportahan niyo na rin po. At kung meron kayong mga katanungan, mag-comment down below sa baba o i-message na po ako sa aking Facebook page o doon po sa ating mga comment section sa ating mga in-upload na mga content video sa Facebook o sa YouTube sa Kasipag Vlog na YouTube channel. So po masipag, maraming salamat po sa inyong panonood at God bless po sa ating lahat. Happy New Year!